Ay, grabe ang pogi mo naman.
Uy! Pogi na boss.
<laughs> Pogi na boss. Matindi yan. <laughs> Ah, kamusta ka?
Okay naman, Paps.
Okay naman yung ano, yung pagbabike natin.
<laughs> Yun lang.
<laughs> Maga pa rin.
<laughs> Maga pa rin yung ano ko, boss. Maga pa rin.
Maga pa rin ang tewop. <laughs>
Oh. <laughs> Hirap umupo, mga kapapi.
Ay, grabe.
Oo.
So yun na mga kapapi, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat.
Yes po.
At uh, yan po, dalawa muna kami ni Medyo po ngayon ang uh, makakasama nyo sa vlog na ito.
Yes.
Ewan ko lang po kung uh, may surprise visit kasi tayo. Nabasa nyo na rin naman sa thumbnail. At uh, yan nga, si Kuya Burnok ay kasama ni Mama. Pumunta si...
Mm, gwapo ni Kuya Bornok kanina sa...
We?
Na ano ko siya kanina eh. Pumuntang artista, nakasalamin pa.
Mamatindi ah. May, may dinaluhan po silang uh, kasal ngayong araw.
Tindi. Yes.
Hindi ko po kasal. <laughs> Kasal po nung uh, friend ni Mama at kinuha siyang ninang.
<laughs> Uy.
Ninang nung uh, anak no, anak ng basta yun, <laughs> mamira. Ninang si Mama doon.
<laughs> Ninang, basta ninang si ate.
<laughs> Oo, at uh, yun po ay may surprise visit tayo kasi parang ano eh, parang parang may kulang pag dalawa lang tayo, ano.
Oo nga, Paps eh.
Oo. At uh, bisitahin natin. Yung mga kagwang po kasi wala sa bahay, hindi ko alam ba't wala eh.
Mm.
Wala rin namang ano, uh, update.
Skistong pa, parang nagpapagaling pa.
Si Kuya Estong, pambira, ewan ko ba't ano yun?
<laughs> Nakapag-vlog na mga Paps ah.
Nag-vlog na ba siya?
Opo, na-upload na po siya eh.
Oh, ayun na. Uh, hindi ko alam eh, pagtingin ko kanina tulog eh.
Baka pa-recover pa rin, Paps. <laughs> Kwentong pa-recover lagi ah.
Ang tagal naman ng recovery mo eh. Itong bira naman.
<laughs>
Alam ko ang recovery isang araw, dalawang araw eh.
Uh.
<laughs> Ewan ko, papacheck up ka na ba namin?
<laughs> Oo.
Oh, eh, nakakausap pa naman ng maayos eh.
<laughs> Baka ano na, Paps?
Tsaka nakakakain naman ng maayos. Ah.
Hindi na ano, gamot. Check up na, Doc Vincent na nga yan.
Gamot?
<laughs>
<laughs> Ang bihira. So yun na, tara, mga papi, bisitahin natin sila Bay.
Ah, tara, tara.
At uh, napansin ko kasi yung mga upload nila Bay ay uh, parang problemado rin ho eh.
Opo.
I-check natin mga kapapi, kamusta ang Bay Papaya.
Bye-bye.
Tsaka si Junjun, parang nag-aaway.
Yun sa atin. Mm.
Nakikita ko yung mga upload nila. Pero pang suluyan, so solid daw yung motor eh.
Mm.
Ano yung uh, nangyari? Check natin mga kapapi. Bira.
Tapos may vlog pa sila na ano, pakalayo-layo muna, no?
Oo, oh, may mga ganun eh.
Mga ganun.
Eh, siyempre ako mga kapapi, nag-aalala ako sa mga ganyang bagay. Tara, tara natin.
Tara.
Up, yeah.
And uh, kaya dala ko po yung van kasi nag-scout kami kanina mga kapapi ni Medyo. At uh, ang na-scout namin puro traffic.
<laughs> Aray ko.
Aray ko. Ang daming road repair dito sa Caloocan. Let talak mo.
Ako ba?
Okay. Mga kapapi. Sila BAI PAPAYA. Ay. Ay, nakapadlock mga kapapi. Padlock oh. Saan sila bay?
Ah, wala sila, Paps.
Oo. Saan punta?
Hindi natin na tiyempohan ah.
Saan kaya sila? Wala rin kasing chat sa G C eh. Tawag nga ako na.
Opo. Oo nga pala, wala kasi ng update, Paps. Anong update eh? Tsaka wala yung motor dito, mga kapapi. Saan kaya?
Check ko lang mga kapapi ha.
Saan sila kuya ba?
Wala, walang chat dito sa G C. Ang nag-chat lang si uh, Kuya Buknoy. Kasi kaso daw siya ng C T scan.
Hmm.
Sila bay ay wala. Nangyari? Check natin. Chat natin. Saan kayo? Hindi rin nagsisin ngayon sa G C.
Oh, wala palang sin, no?
Oh, wala rin. Ano nangyari sa mga taong to, no? Bihira kayo, sarap niyong pagbabato ka na. <laughs>
<laughs>
Ay, nako, boy, nalaglag, oh. Ito yung, ito ba yung legendary sando niya? Oh, ito yung legendary sando ni Bay.
Hindi. Ayan ba yan?
Mga kapapi.
<laughs> Legendary.
Ito kasi yung sando niya nung naglalako siya nung saging dati.
Ah, yan ba yan?
Oh, yung unang vlog ni Papa. Yeah.
May legendary shirt din yan si Kabay.
Legendary short?
Hmm.
Ano yung legendary short?
Yung parang Stephen Curry.
Hindi, uh, mga tao na yan, oh. Nasaan na sila? Ah, balikan ko na lang po kayo, mga kapapi. At, at uh, antayin lang natin yung reply kung magre-reply.
Yes. Mm-hmm.
At uh, pagka wala dito, bisitahin natin ibang mga kagwang.
Mm-hmm.
Oo, siguro punta ako kay Intoy mamaya kung wala si Bay, mga kapapi. Hintayin lang natin yung reply saglit. Ano po? Alright. So yun mga kapapi, wala po eh. Wala ko rito sila Bay at uh, hindi pa nag-reply mga kapapi. So, sino to?
Ayun.
Si Boss Dave to ah. Saan punta?
Boss, yan.
Tara.
Tara, tara.
Punta natin sila Intoy. Tanong-tanong tayo kila Intoy mga kapapi. Okay na yung susi. <laughs> Tanong tayo kila Intoy, baka alam nila Intoy. <clears throat> Ay, ay, ay. Aray ko.
Ayoko kasi mga kapapi nung ano, baka mamaya meron ng uh, tampuhan o ano man, eh magandang klaro.
Opo.
At uh, ano,
O, kasi ano na eh, Pops eh. Alright na ano eh.
alright na sila Intoy.
Kakabalik ng kwento eh.
Tapos ito na naman, ewan ko lang ha, wala pa namang ano mga kapapi, pero sana makausap din natin ng personal sila bahay kapag uh, uh, halimbawa napanood nila ito, sa akin lang naman gusto kong kamustahin sila bay, ano nangyayari sa kanila.
Yes.
Eh baka mamaya may na kwento dito kila Intoy. I-check natin mga kapapi. Nakakabahala din kasi syempre, ah, uh, <clears throat> nahihirap na nga yung sitwasyon, diba? Huwag na natin dagdagan kung sakali man, diba? Tayo bilang uh, Papadinz T V ay uh, uh, tayo yung uh, isa sa mga katuwang ni Papa para pagbuklodin lahat. Ibig sabihin, ayusin mga bagay-bagay kung meron man. Ano po? Aray ko. Ay na, balikan ko na lang kayo mga kapapi kasi medyo mahirap mag-drive habang nagpa-vlog kasi manual tayo.
Alright.
Ikaw, Net, okay ka lang?
Alright, Pops. Punta tayo kay Kwento eh. <laughs>
Ako mamaya dyan, ikaw. Nabahala lang din kasi kung may mga uploads na ano eh, na pakalayo-layo, pahinga muna. Hindi ko alam bakit may mga ganun ho eh.
Oo nga, Pops eh.
Ano ang uh, nangyayari? At, uh, yun, yahin muna po ako, mga kapapi. Ha?
Tara.
Ay mga papi, dito na kami kila Into eh. Neto. Yan. Oh, mga matisod. Ito yung motor nila oh. Yan. Buhay-buhay.
Hey! Etoy!
<laughs> Macho ka ah. Ha? Di, may tatanong lang ako. May tatanong lang sana. Ngayon, nakubot po kasi si Into mga kapapi. Pag-busy muna natin.
Enzo!
Enzo! Enzo! Anong nangyari dyan? Suka? Bakit? Anong nangyari sa'yo? Sipon ka? Hmm? Sipon? Oh.
Masakit tiyan ko.
Sakit yan mo? Oh, baka may nakain to na ano.
Sakit yan? Ay, grabe.
Eh, galing boss.
Eh, galing kami kilabay.
Salamin, no? Ano si Kenzoy?
Eh, wala doon sa bahay. Eh, sabi ko, ah, uh, bisitahin ko, surprise visit ko sana nga sila bay. Kasi wala akong kasama mag-mission ngayong araw. Kaya, sinurprise visit ko doon. Eh, chinek ko rin yung G C, wala namang uh, chat. So, akala ko nasa bahay.
Eh, tsaka napapansin ko, yung mga upload nila, parang may problema. Ano bang may nakukwento ba sa'yo si Bay? May nai-chat ba sa'yo?
Wala.
Wala naman.
Hindi naman, di, ano, simula nung nag-vlog sila nung ano, yung patungkol dun sa, parang hindi na rin.
Oo.
Parang, ano na ba, wala na rin yung ano, nag-chat sa amin.
Anong ulam nyo?
Bumili lang kami, boss.
Anong ulam yan?
Bumili ako ano, pasok.
Ano yan?
Ay, nagpagupit din sila, Pops eh.
Ah, nagpagupit sila? Maayos ah. Si ano to, di ba?
Si Rolando.
Si Rolando.
<laughs> Ano, ano, lakas
Rolando!
Papasok siya ngayon eh.
lang.
Sipag mo ah. Marunong ka pala niyan?
<laughs>
Ha? <laughs>
Si J B kasi mamaya susunduin ko pa lang.
Ah, si J B.
Ilagay mo dun sa loob ng pinta.
Ano nga nangyari doon, ano? Ang bihira.
Wala dun sa kanila?
Wala eh.
Hindi ba nag-message yung ano, kahit kahit kanino?
Wala nga, tahimik nga yung group chat eh.
Ha?
<laughs> Tahimik yung G C. Ang bihira.
Tahimik daw yung G C.
Tahimik eh, mga kapapi. Di ko alam.
Sila Ate Mengge, hindi nila alam kung asan.
Si Ate Mengay?
Ah.
Wala naman doon sa bahay din nila.
Asan din sila Ate Mengge?
Si Ate Mengay ata, may pinapasukan.
May pinapasukan.
Oo, si Kuya Buknoy, nag-chat naman kanina madaling araw.
Kabuk Noy? Ay, pumunta. Oo nga pala. Umalis.
Nag-asikaso daw siya ng uh, C T scan niya. Si Bornok naman, kasama ni Mama, umattend sa kasal.
Hmm.
Si Kuya Damo, di ko alam. Si Boogie, Kuya Boogie, di ko rin alam. Eh, sabi ko, ano kaya nangyayari? Ba't parang ano, <clears throat> parang uh, lumalamig ang uh, panahon.
Malamig.
Lakas nito.
Ang lakas mo ang asar ah.
Malamig.
Oh, yun.
Hindi, ano rin ako, Pops eh. Kasi punta ko dun.
Oh.
Kuya Lito yung kasama ko sa labas.
<laughs> Bakit? Tayo mo kasama si Lito?
<laughs> Kuya Lito na lang, nakakamiss din.
Ah, namimiss mo si Lito?
Hindi.
Kami naman nagkano kami kay ate.
Nag-chat kayo?
Uh, oh, hindi yun makapunta.
Ah, ayun.
Yun. Si ate kasi wala dyan, di ba?
Sila, oh, nasa kasal, kasal.
Hmm. Hindi lang.
Ano kaya nangyari kila Bay? Ngayon na Bay, anong uh, ganap? Kasi, kung ano man yung, kung may problema man, magsabi kayo. Para alam namin ni Papa.
Hindi kaya ano, uh, sumama loob dun sa vlog.
Sumama ang loob.
Uh, tingin ko lang eh. Sa vlog nila kuya, yung pagpunta ni Nika doon.
Oo. Eh, kung may mga ganun, sana, sabi kayo. Hindi yung uh, bigla na lang kayong ano, uh, para bang mawawalay, mawawala. <clears throat> Para alam, kasi communication is the key, di ba? Ang ano lang naman, ang pinaka-concern lang naman dun sa vlog na yon is yung uh, pagkamusta kay Intoy ng mga nakaraan nga na may pinagdadaanan. At uh, yun, wala namang dapat is- ikasama ng loob dun kung sakali man. Dahil, uh,
Obserbasyon naman yun.
oo.
Tsaka ano, uh, tawag na ito. Ewan ko, sa akin lang. Ha?
Mm.
Mahirap kasi magsalita kasi ako ang nandun sa ganung sitwasyon eh.
Oo.
Baka mamaya, uh, ano, kumbaga, na mali patuloy yung sasabihin ko.
Dalawa kayo natin eh.
So,
Oo.
yung ano na magsalita ba?
Oh, mahirap na rin eh, di ba? Pero ako naman sa akin bilang ano, uh, siyempre, uh, anak ni Papa, sa akin lang, ayoko nung kung, sa, kung may mga ganun na senaryo, eh, makipag-usap kayo sa amin mismo. Kaya kila Bay, unahin. Ayaw, ayaw namin kasi nung ganyan, magkakaroon kayo ng uh, tampuhan, kung may tampuhan man. Kasi, ang dami na natin uh, pinagdaanan eh, di ba? At uh, kung mapanood man ito nila Bay, sana punta kayo sa bahay. At uh, iniisip ko kasi baka mamaya o mapanood nila ito o re-reaksyonan ni Ate Jun, eh mas lalo lang hahaba. Sa akin lang, uh, punta kayo sa bahay para alam natin, mapag-usapan natin yung mga bagay-bagay na dapat natin pag-usapan para maayos agad kung meron man. Pero sa ngayon naman, kasi nakikita ko sa upload nila, nag-aaway, nag-aaway sila, yung iba nagpapakalayo-layo, yung iba naman isasoli yung motor.
Oh.
Yung sa motor, pinanood ko ng buo talaga. Kasi yung iba mga kapapi, hindi ko na mapanood dahil nag-edit din po ako. Tsaka nag-iisip. Yung sa motor, napanood ko, naglinis lang naman si Bay nung ano, motor niya. Pero wala naman sinabi doon na ano, siguro sa thumbnail.
Thumbnail.
Oo. At uh, napansin ko doon, sobrang payat ni Bay, mga kapapi, nakita ko. Eh, maganda rin na makausap natin, no? Ikaw, may gusto kong sabihin kay Bay?
Um, wala, wala naman akong problema sa kanila eh.
Mm.
Eh, ano, kasi di nga ako nagsalita doon. Ang, ang ano ko lang doon, boss, yung sinasabi ni Junjun kasi napanood ko rin yun eh.
Mm.
Nag, ano siya, nag-react sa vlog. Imbis na mag- ma-appreciate daw yung ginagawa ko, o yung ginagawa ng mga kagwang, pupunta rito, yung panahon na ano, may pinagdadaanan na ako. Hindi daw ako marunong magpasalamat.
Sabi niya, ay, Ate Jun, wag naman ganun.
Um,
Parang ano ba, uh, imbis na i-appreciate nyo daw yung ano, yung uh, ginagawa ng mga kagwang. Ano ba, pagka halimbawa ba pumupunta kayo rito, nag, nagpapasalamat ba ako? Hindi.
Hmm.
siyempre, nagpapasalamat.
Oh.
Oo.
Yun nga ang pinagtatakahan ko dun eh. Umayakap pa ako sa kanila, umalik pa ako sa noo, respeto.
Oo.
Pero, yun, parang ano ba?
Hmm.
Palagay ko, parang ano lang ni Ate Jun, baga misinterpret ba na
Hindi, baka nadala lang din sa ano yan, sa bugso ng damdamin sa
Na-appreciate ko naman yung mga ginagawa ng kagwang.
Oo.
Pasalamat nga ako.
Baka sa ano lang din po yan, sa comment section, sa comments, baka nadadali lang din na naman. Sa, eh, Ate John, wag mo nang, wag na natin pahabain yan. Punta ka sa bahay para tapos kausapin mo si Papa. Kung meron mang ano. Tsaka sana ibalik natin yung ano, yung sigla ng team. Kasi tayo ay uh, parang matamlay eh. Parang sa laro, sa sa basketball walang gana, pare.
kasi di magka-connect.
Oo, parang ganun ho eh.
Parang walang hindi score kasi parang isa lang nagdadala.
Oo. Oo, ang hirap po nun, mga kababi. Parang, alam mo yun, walang pasahan, walang teamwork, ganun. Parang yan ang nangyayari. At uh, sa akin, hindi, hindi po ako papayag na ganyan. Lalo na si Papa ngayon, may pinagdadaanan si Papa. Ang sa akin, ang pakiusap ko lang naman, siyempre, hindi naman na sila pinasasahuran ni Papa. Ayun nga, naging issue din yan. Gaya ng pagpapasahod. Pero kami naman ni Papa, wala na kami dyan. Ang sa amin, naibigay na namin lahat. Nasabi na namin lahat. Ang sa amin lang, yung bang tambay kayo sa bahay. Tambay kayo kapag may time kayo. Hindi naman obligado nga. Pero alam mo yung pakiramdaman na pasiglahin natin yung isa't isa, lalo na si Papa. Na minsan ay kamustahin nyo rin. Kasi minsan ano yan eh. Minsan malungkot. Lalo na nga ngayon, eh, hindi lang nagsasabi yon si Papa. Sana ibalik natin yung dating gana. Kasi tayo-tayo naman din ang ano dyan. Pangunahin, kila Bay. Si Intoy naman, unti-unti. Di ba, Toy? <clears throat> At ah, uh, kaya si Kuya Bong, ilang araw na hindi umuwi na.
Eh sana, sana ibalik natin yung dating gana natin na masaya. Walang uh, mga problema na yan, hindi natin masyado intindihin.
Mm.
Kaya nga ako, bike ako ng bike eh. Kasi minsan pagka iniintindi ko yung problema, minsan lang mga papi, pag in-entertain mo parang ano eh, parang siyang, oo, parang siyang, alam mo yung lubak, dinaanan mo pa yung lubak na yun, upaw na yan, hirap.
Pag in-entertain mo yung problema. Ang hirap na lumabas eh. Parang,
So, yun lang mga kapapi, yun po muna siguro yung update. Yung kay Labay, kung mapanood niyo po ito, punta kayo sa bahay, usap tayo. No? Pwedeng off-cam, pwedeng uh, walang, pwedeng, pinapunta ko nga kahapon, birthday ni Bugi.
di ba pinapunta mo yung kahapon?
Mga kapapi, sumipot naman, tapos inaantay kong pumasok.
Hindi pumasok.
Hindi naman pumasok, umalis agad. Eh, doon na ako nagtaka.
Anong ginawa? Ah, doon ka na nagtaka.
Oo, doon na ako nakaramdam. Sabi ko, ba't ganun? Parang ano, parang, uh,
Pero bumaba sila sa motor.
Opo, tsaka ano, medyo late na sila rin kasi, Paps.
oh, bumaba sa motor. Ah, late na rin. Alam ko nag-church sila eh. Nag-church, tapos nag-chat ako sa G C na, sabi ko, bay, saan kayo? Punta kayo dito, birthday ni Boogie. Nag-chat si Bay na, wait lang Paps, bumili ng, ng regalo. Sabi naman natin John, hindi ko alam Paps kung nasan si Bay. Sabi gano'n. Tapos nag-chat si Bay na bumili daw siya ng regalo. Siguro yun nga yung pichi-pichi na dala niya. Tapos, nantay ko pumasok. Kasi sinusubukan ko ba na ano, kung uh, may something o kung may problema ba o ano.
Mm.
Gulat ako, umalis agad. Kaya doon ako nagtaka mga kapapi. Eh, yun lang sa mga comment, huwag kayo magpadala. Pag nagpadala kayo, maaaring uh, ma-down eh. Kaya nyo lang yan, mga comment na yan. Kahit nga sa Kalingap, di ba? May mga love team doon. Minsan nga yung community na nila yung nag-aaway-away.
Mm.
Halimbawa, love team ni Edsy, love team ni uh, kay Danjoy, may comparing. Pero huwag tayo magpadala sa comment section. Parang sa kanila din, di ba? Kasi sila yung isa sa mga mga ina-idol natin, mga kapapi. Diba? Shout out kila Kuya Rab sa Kalingap team.
Tsaka dapat talaga yung Pops, walang, walang kumparahan.
Oo. Hindi naman, tayo naman kasi hindi natin, sila hindi nila maiiwasan, mga viewer. Pero tayo, huwag nating tingnan yun, mga kapapi. Tayo, na syempre, tayo, mga vlogger tayo, tayo magpadala dun sa comparing.
Kasi nabasa ko sa comment section ni Junjun, binabakbakan ka, kayong dalawa ni Nika.
Hmm.
Sa comment section naman ni Intoy, sila Bay naman. Eh, pagka gano'n, huwag kayong magpadala. Hayaan nyo silang, uh, ano, uh, magbakbakan yung mga, kasi may sarili-sarili kayong fans eh.
Hmm.
May sarili-sariling may gusto sa inyo at hindi naman namin yan mapipigilan.
Hmm.
Nasa inyo na lang yun. Kung, uh,
May naba, may, may nabasa nga akong komento doon, parang natawa ako.
hmm,
Kasi, sabi niya, masaya ka na ngayon, tinrider mo yung ano, kapatid mong kagwang, sabi niya.
oo, tinrider mo daw.
<laughs> Tinrider ko daw yung kapatid ko.
Wala pong ganyan mga kapapi, mga kabisnes. Yung mga,
Para saan? Para saan yung paggaganon ko?
oo,
May, may makukuha ba ako? May mapapala ba ako? Wala.
bihira kayo, oh.
<laughs> Parehas, pare-parehas kami mga kagwang, tapos gaganyan. Yeah.
Ay, nako. Eh, sabagay, kung dyan sila masaya,
Hmm. Masyadong malawak yung isipan din ng ano. Parang ano, <laughs> advance.
advance. Ayan lang mga kapapi siguro. Basta kay Labay, punta kayo sa bahay, no? At antayin namin kayo doon. Antayin ko kayo. Antayin kayo ni Papa doon. At uh, yan po muna mga kapapi yung update at uh, God bless sa ating lahat. Sa mga ganyan, huwag tayo magpadala sa problema. At uh, ibalik natin yung sigla, yung gana. Ano po? Yan lang at God bless sa ating lahat. Kaya ngayon si Papa, ewan ko. Uh, medyo hirap din si Papa ngayon kasi wala siyang editor. Si Boss Dave may pasok minsan. Pero kaya yan mga kapapi. Kaya nakikita ko kay Papa na kaya niya. At kaya rin namin. Papa kasi nagbablog sa cellphone na eh. Cellphone siya nagbablog.
Para diretso upload.
Oh, para diretso upload. At uh, yun lang. At uh, salamat sa suporta po ninyo, sa mga prayers ninyo, mga kapapi. Sa malasakit ninyo sa buong kabusiness family. Sa mga nais namang sirain yung kabusiness family, eh, hindi nyo po masisira yan. Hindi rin po kami papayag na masira yan. Ano po? Alright, God bless sa ating lahat.